Ito na ba yung pinalit mo sa akin? Bumaba na pala yung taste mo ngayon, Jeboy. Nag-pabattle ka na sa mga mukhang katulong?
Ah, ganon? Mm. Ah. Ay, ako!
Shane! Tumigil ka nga! Sumusobra ka na eh!
Ikaw ang sumusobra!
Ano ba? Napaka ano mo ah! Wala pa ka walang yama ah! Ba't ano ko sinasampal mo?
Pare-parehas lang kayo!
Ah, oh, babe. Ready ka na ba makilala yung nanay ko?
Oo naman, kaso medyo kinakabahan ako eh.
Huwag kang kabahan, mabait yun. Ay, Nay, bless po.
Oh, anak. Nandito ka na pala. Mm.
Ano po?
Ah, Nay, girlfriend ko po, si Shane po.
Sino yung kasama mo? Girlfriend? Sigurado ka ba? Maghahanap ka na lang. Mukhang katulong pa. Tingnan mo nga yung tsura niya, no? Mga hampas lupa.
Eh, Nay. Nay, dahan-dahan ka naman po sa pananalita mo.
Ay,
Girlfriend ko po to. At hindi po katulong.
ano sasabihin ng mga kamag-anak natin? Kung yan nagpapakilala mo, okay ka lang ba?
Eh, bakit, Nay? Mabait naman po siya, tsaka wala naman po mali sa pagkatao niya.
Wala akong pakialam kung mabait yan. Ang gusto ko, yung mukhang, alam mo yun, mukhang sophisticated. Eh, itsura pa lang yan eh. Hindi ka tanggap-tanggap, alam mo ba yun? Ayoko niyan. Ayoko sa kanya.
Pero, Nay, huwag naman po ganyan. Tsaka dito na po titira yan eh.
Ano? Dito titira sa bahay? Hindi ako makakapayag.
Nay, sige na po. Pagbigyan mo na po ako para sa akin po.
Sige. Pero sa isang kondisyon. Magiging katulong siya dito sa bahay.
Aba, Nay!
Babe, ah, tita, okay lang naman po. Marunong naman po ako sa gawaing bahay.
Hindi! Hindi ako papayag. Nay, bakit gagawin mo katulong ang girlfriend ko?
Bakit? Mukha naman siya katulong ah.
Nay, pwede naman tayo kumuha ng ibang katulong, di ba? Bakit siya pa?
Wala kang magagawa. Magiging katulong siya o aalis siya dito.
Babe, bakit ka naman pumayag?
Okay lang yun, babe. Malay mo naman pag nakita ng mama mo na marunong ako sa mga gawaing bahay. Di ba, matanggap niya ako. Tsaka okay na rin yun para magkasama rin tayo dito sa bahay.
Ay, tita, tamang-tama po. Nagluto na po ako ng pagkain. Kain na po tayo.
Sino may sabi sa'yo na pakialaman mo yung ref namin? At sino may sabi sa'yo na pakialaman mo yung mga gamit ko dyan sa bahay?
Ah, tita, anong oras na po kasi wala pa pong pagkain kaya nagpasya na po ako magluto.
Talaga? Ayos ka rin eh, no? Pakialamera kang babae ka. Alam mo, sa totoo lang, kaya ko naman magluto eh. Kaya kong bumili sa labas. Pero hindi ko kailangan na ikaw pa mismo yung magluluto para sa akin. Tingin ko naman hindi masarap yung niluto mo eh.
Ah, try niyo po, tita. Masarap po yung niluto ko.
Talaga?
Apo.
Ayokong kumain yan. Mamaya may lason pa yan eh.
Ah, hindi naman po ako ganun, tita.
Magkano?
Ano pong magkano, tita? Hindi ko po kayo maintindihan.
Magkano ang kailangan mo para layuan mo yung anak ko?
Tita, hindi naman po pera ang habol ko kay Jeboy. Mahal ko po si Jeboy, tita.
Mahal? Yung mga kagaya mo, pera lang yung habol sa anak ko.
Ah, tita. Kaya na lang po siguro tayo.
Sino may sabi sa'yo nakakain ako? Tingnan mo! Nag-aksaya ka pa ng pera para pambili dyan.
Tita, kay Jeboy naman po yung ginamit kong pera para...
Anong sinabi mo? Hmm? Wala kang galang oh, ha? Sino ka ba, ha? Ganyan ka lang ng anak ko. Kapal mo! Makapagsalita sa akin ng ganyan, ha?
Nay! Ano ba nangyayari?
Anak, sinasabunutan niya ako!
Bitaw!
Alam mo, sinabi ko lang naman sa kanya na, na hindi masarap yung luto niya, anak eh. Pero tingnan mo ginawa niya, sinabunutan niya ako.
Jeboy, hindi ganun ang nangyari. Hindi ko magagawa yun sa mama mo.
Samahan niya, anak.
Teka lang, nagugulat ako. Sino ba talaga nagsasabi ng totoo?
Jeboy, maniwala ka sa akin, hindi ko magagawa yun sa mama mo.
Hindi totoo yan. Tinanong ko lang naman siya daw sa pagkain eh. Sinabunutan niya ako agad.
Hindi ganun ang nangyari, Jeboy.
Shane, kitang-kita ko yung nangyari. Bakit ginawa mo yun sa nanay ko? Ano bang ginawa niya sa'yo mali? Para saktan mo siya, ha?
Jeboy, maniwala ka sa akin, hindi ganun yung nangyari.
Kung maniniwala sa kanya, sinaktan niya ako.
Shane, di ko nagugustuhan yung ginagawa mo sa nanay ko, ah. Huwag na huwag mo siyang sasaktan. Naintindihan mo?
Nay, tara na. Shane, di ko gusto yung ginagawa mo sa nanay ko ah.
Jeboy, hindi ko naman talaga ginawa yun sa nanay mo eh. Tsaka hindi ko magagawa yun sa mama mo. Sobrang laki ng respeto ko sa magulang mo.
Shane, huwag mo nga gawing sinungaling yung nanay ko. Kilala ko yun.
Hindi ko magagawa yun sa mama mo, Jeboy.
Buti na lang, Pia, napasyal ka.
Oo, tita. Malakas ka sa akin eh.
Alam mo naman ikaw yung gusto ko para sa anak ko eh. Ay nako, ewan ko ba dyan sa anak ko na yan?
Ano ba itsura ng babaeng yun?
Ay nak, hindi ko talaga siya gusto. Ewan ko ba dun sa bata na yun ko?
Nay, Pia, ang ginagawa mo dito?
Oh,
Bakit hindi mo ba ako namimiss? Alam ko namang miss mo ako eh.
anak naman kasi. Kung ako sa'yo, si Pia na lang. Ano ba naman kasi nakita mo dun sa babae na yun? Tingnan mo to. Maganda na, mayaman pa. Mamimili ka na lang eh. Sino-sino pa.
Nay, dahil lang ba sa pera? Kaya ireto mo dito sa ex ko?
Anak, gusto ko lang maging okay yung buhay mo. Ayoko ko.
Bakit, Nay? Okay na okay naman buhay natin ah.
Ah, basta anak. Ayoko sa kanya.
Ah, Shane.
Jeboy, sino siya?
Ah, Shane. Ah, Shane, dito ka na pala. Papakilala ko pala si Pia. Ex-girlfriend ng anak ko. Di ba ang ganda niya? Walang-wala siya sa'yo.
Ito na ba yung pinalit mo sa akin? Bumaba na pala yung taste mo ngayon, Jeboy. Nag... Pumabattle ka na sa mga mukhang katulong?
Ah, ganon? Mm.
Ah!
Ayoko!
Shane! Tumigil ka nga! Sumusobra ka na eh!
Ikaw ang sumusobra!
Ano ba? Napaka ano mo ah! Wala pa ka walang yaman ah! Ba't ano ko sinasampal mo?
Pare-parehas lang kayo!
Baka walang galang mo! Kaya ayoko sa'yo eh! Tingnan mo yung pag-uugali mo!
Teka! Shane? Teka, anong ginagawa niyo sa kapatid ko?
Oh! Naghanap ko ng kakampi! At sino ka naman?
Kakasabi ko nga lang, di ba? Kapatid ako ni Shane. Ako yung ate niya.
Ah, kapatid! Kaya naman pala may pinagmanahan. Ah, hampas lupa din. Tingnan mo, kahawig mo.
Huwag mong ginagana ng kapatid ko, ha?
Wala akong pakialam.
Manahimik ka. Sandali nga, Shane. Ano nangyayari dito? Tsaka bakit yung pinagtutulungan to kapatid ko?
Eh, yung kapatid mo kasi, sumusobra na. Hindi na tama yung mga pinagagawa niya dito sa bahay.
Oo nga naman.
Lumalaban ka pa hanggang diyan ka lang naman.
At talaga bang pinagtutulungan niyo yung kapatid ko? Hoy, kitang-kita ko yung mga nangyari ngayon, ha? Pinagkaisahan niyo siya. Alam niyo, napakawalang hiya niyo, no? Nag-iisa nga lang yung kapatid ko dito, tapos ginaganyan niyo pa, minamaltrato niyo? Ano ka na?
O bakit?
Ah!
Akala ko pa naman matino yung boyfriend ng kapatid ko. Pinayagan ko kayong pumunta dito sa Maynila kasi akala ko na magiging maayos yung buhay ng kapatid ko. Tapos ito na pala nangyayari. Ang kapal naman ng pagmukha niyo saktan siya.
Hoy! Baka nakakalimutan nyo, nasa pamamahay ko kayo. Alam niyo ba ang trespassing ang ginagawa mo? Hmm?
Trespassing?
Oo.
Baka kayo yung ipapakulong ko kasi sinasaktan niyo yung kapatid ko.
Talaga ba?
Tama na, ate. Yan ang hirap sa'yo, Jeboy eh. Masyado kang naniniwala dyan sa nanay mo. Kaya tama lang. Magsama kayong dalawa. At isama mo yung malanding babae mo!
Nako. Talagang kayo ba talaga may gana magalit niyan, ha? Tingnan mo yung ate mo! Kapareho mo, hampas lupa!
Oo. Ay talaga hampas lupa!
Oo!
Baka hindi mo alam kung ano yung pamilya namin sa probinsya.
Ate!
Oh, ano yun?
Umalis na kayo!
Mabuti pa, ate, umalis na lang tayo.
Mabuti pa nga!
Hey, eto, mga impacta, impacto. Itong tandaan niyo ha, pagsisisihan niyo na ganun yung kapatid ko.
Ate!
Lalo-lalo ka na, bruha ka!
O talaga?
Hmm?
Kayo umalis na kayo! Mahampas lupa!
Mas, mas mukha ka pa, mas lupa! Pangit-pangit mo!
Wala akong pakialam!
Shut up!
Oh, di ba? Yan ba yung gusto mong pakasalan? Napakawalang kwenta? Walang modo? Eh kung si Pia na lang yung pinapakasalan mo, eh di sana okay. Walang problema.
Ay, Diyos ko, Shane. Kakapagod yung biyahe. Ay, magtubig ka muna. Grabe yung mga kaganapan dun sa bahay ng biyanan mo, ah.
Sobra, ate.
Ikaw naman kasi, Shane, bakit hindi ka nagsasabi sa akin na gano'n na pala yung sitwasyon mo doon? Tingnan mo, oh! Halos maltratuhin ka na ng pamilyang yon.
Nung una, ate, balak ko na talagang sabihin kung ano estado ng buhay natin. Kaso, pinili kong itago kasi nakita,
Tsaka, iyan pa. Isa pa yan. Bakit hindi mo sinabi sa kanila na may kaya tayo?
nakita ko kasi yung ugali ng mama ni Jeboy eh. Kaya napilitan akong itago yung estado ng buhay natin kasi titingnan ko kung tatanggapin ba nila ako.
So, yun na nga. Nalaman na natin na mukhang pera yung pamilyang yon. Tsaka isa pa, Shane. Huwag mo na isipin yun.
Kasi meron akong ipapakilala sa'yo.
Sino ate?
Gwapo, medyo mataba.
Mm.
Tsaka mayaman din. Alam mo, Shane, papakilala ko siya sa'yo. Tsaka, malay mo, di ba? Magkapalagayan kayo ng loob. Tsaka kalimutan mo na yung ex mo.
Matagal ko na yung kinalimutan ate. Ngayon pa lang.
Matagal. <laughs> Ngayon pala.
<laughs> Ngayon pa lang.
Ikaw talaga. Siya, sige na.
Nice.
Asikasuhin ko muna yung mga gamit mo dun sa taas. Tsaka linisin ko yung kwarto mo.
Sige ate.
Ay, tawag. Oh, hello, bakit?
Ah, sir, may masamang balita po ako eh.
Ano naman yan? Lagi ka na lang masama ang binabalita mo eh.
Sir, yung yung pera po ng company na ininvest natin, eh, mukha pong na-scam tayo. Hindi ko na po makonta kasi yung tao eh.
Ano? Aba, teka lang. Malaking pera mawawala sa akin. Baka naman pwedeng ayusin mo yan.
Eh, eto nga sir eh. Papunta na po ako sa police station, tsaka kinonta ko na rin po yung lahat ng abogado natin. At sabi nila gagawin na nila yung mga kaya eh, pero hindi ko po alam, hindi na po kasi nagpapakita yung tao eh.
Basta, basta, tawagan mo ulit ako pag naayos mo na.
Sige sir, balitaan po kita.
Yan na. Ay, kakamalas-malas ang buhay. Ay.
Ay. Anak, ano? Ginigipit na tayo ng pinagkakautangan natin. Ano, kamusta na yung buyer natin sa bahay, ha? Nakontak mo na ba?
Eh, Nay, papunta lang daw sila eh. Tsaka, pag nabenta natin itong bahay, wala rin palang matitira sa atin. Saan na po tayo titira nito?
Yan ang problema ko eh. Ewan ko ba ba't nangyayari sa atin to? Oh, ba't nandito ka? Sino papasok sa'yo dito? At may kasama ka pa? Kapal din talaga ng karakas mo, eh, no? Ganyan ka na ba talaga?
Kayo, hanggang ngayon ganyan pa rin yung ugali niyo.
Nga pala, pumunta lang naman kami dito para kunin ang bahay na to.
Ano? Naiibang na ba kayo?
Oo nga. Ano pinagsasabi niyo na kukunin niyo itong bahay namin?
Oo, dahil kami ang nakabili ng bahay.
Ha? Nagpapatawa ka ba? Teka. At saan ka man naman kukuha ng malaking pera para pumbayad dito sa bahay na to?
Isa akong attorney.
At girlfriend ko, si Shane. At basahin mo to.
Pagawa-gawa niyo lang yan. Ano?
Alam nyo, noon pa man, matagal na mayaman si Shane.
Yun kasi ang hirap sa inyo eh. Inuuna niyo yung sama ng ugali niyo bago kayo kumilala ng tao.
Ah, ah, Shane. <laughs> Ah, di ba may pinagsama naman tayo? Baka pwedeng huwag mo na kami paalisin dito sa bahay. Tsaka, Shane, sorry nga pala sa nagawa namin ni nanay sa'yo ah. Eh, di naman namin sinasadya yun eh.
Shane, baka naman pwede mo pa kami bigyan ng isa pang pagkakataon. Humihingi ako ng patawad sa'yo. Alam kong marami akong nasabi, marami akong nagawa.
Pasensya na kasi napag-usapan na rin kasi namin ng boyfriend ko na dito na kami titira sa bahay na to. Tsaka wala na kayong lugar dito. At mas mabuti pa, mag-impake na kayo at umalis na kayo dito.
Nagmamakaawa kami sa'yo. Baka naman, anong gusto mong gawin ko para,
Nay.
Gawin mo, umalis kayo dito, yun ang gusto namin.
Nay, tara na.
para na ano?